Imagine this. Past midnight, tahimik yung kalsada, parang lahat knockout na sa tulog. Tapos sa isang tabi, may happenings na pala and everything. Pera sa isang kamay, maliit na sachet sa kabila. All of a sudden, biglang may mga pulis na sumulpot. Posasan agad tapos diretso sa barangay hall for picture-picture at inventory. Kung makikinig ka sa kwento, parang solid na yung kaso, di ba? May ebidensya, may dokumento, kumpleto yung rekado. Pero wait lang, dito kasi nagiging juicy. Kasi kahit gaano pa katibay, yung isang sablay lang sa proseso, pwede na magbago buong takbo ng kaso. May mas malalim pa bang drama behind that night? On a certain night, may pinlano ang Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group na isang buy-bust operation laban kay Nate. Kasi may info sila na nagbebenta raw siya ng crystal sa isang barangay sa Makati City. After ng briefing, na-assign ng mga pulis sa mga gagampanan nilang roles. Yung bida, si P O one Arjo, siya yung magiging poseur buyer. Tapos, backup crew naman niya sina P O one Munoz at si P O one Libuan. O, pak, squad goals! Ayun. So, mga bandang midnight, pumunta na yung entrapment team kasama si informant sa Makati City. Pagdating nila sa spot, may dalawang lalaki at isang babaeng nakatambay. Sabi ng informant kay P O one Arjo, "Sir, yung matangkad na bata, si Nate yon. Yung dalawang kasama niya, mga bata niya yan." Ayun, inintroduce si P O one Arjo kay Nate bilang friend na bibili ng crystals worth five hundred pesos. Kaya si Nate, nag-utos agad. "Irvin, kunin mo yung pera, ibigay mo kay Nika." So, ibinigay ni Arjo yung buy-bust money kay Irvin. Tapos, inabot ni Irvin kay Nika. Pagkatapos nun, si Nate naman yung kumuha mula sa kaliwang bulsa niya ng tatlong plastic sachet na may mga white crystalline substance. Ayan na bagang sinasabi ko. Ang sinasabi, huwag kayong magsasab, ay katitigas ng inyong ulaw. Pinili niya yung isa, tapos sabi pa niya, "Irvin, bigay mo to kay pare ko." Then kinuha ni Irvin yung sachet na later minarkahan ng Nate at iniabot kay Arjo. At that moment, mga vebs, nagkamot ng pisngi si Arjo, which is yung pre-arranged signal na game over, like the transaction has been done.
Wala na, finish na, ganon. So, ayun na nga. Nung nag-scratch ng pisngi si P O one Arjo as a signal, surprise! The rest of the team is nag-rush at inaresto sina Nate, si Irvin at si Nika. Pagka-frisk, nakuha pa ni Arjo kay Nate yung dalawang plastic sachets na may white crystalline substance. That was later marked as Nate dash one at Nate dash two. Meanwhile, si P O one Libuan naman, siya yung nakakuha kay Nika ng buy-bust money. After nun, diretso silang lahat sa barangay hall. Doon ginawa yung inventory at pictorial ng mga nakuha nilang items in the presence of Barangay Kagawad Ace. Tapos, sa investigation, officially nakilala na yung tatlo. Nate Franco, also known as Nate, Irvin Suarez, also known as Irvin, at Nika Salamanca, also known as Nika. So after dalhin ni P O one Arjo sa crime lab yung mga nakuhang items, lumabas sa examination na positive nga yung substance for crystals. Kaya, ayun, besh, sinampahan na agad ng kaso sina Nate, Irvin at Nika. Dalawa yung kaso na na-file sa Regional Trial Court. Yung una, illegal sale of dangerous drugs laban kina Nate, Irvin at Nika. Nangyari daw ito on that night kung saan sila mutually helping each other pa na nagbebenta at nagdi-distribute and nagtatransport ng point twelve gram ng crystals worth five hundred pesos. Yung pangalawa, illegal possession of dangerous drugs laban kay Nate mismo. Same date, nahuli siya na may possession, custody, and control ng tatlong sachet na total of point two two gram ng crystals. Siyempre, nung kinasuhan silang tatlo, lahat sila deny to death yung mga paratang. Si Nate, sabi niya, nasa bahay lang daw siya that time kasama si Nika and natutulog pa nga raw sila. Nung biglang may ilang lalaki na basta nalang pumasok at dinala sila diretso sa police station. Si Irvin naman, ibang version. Ang kwento niya, papunta lang daw siya sa tindahan para bumili ng pagkain nang bigla na lang may pulis na umaresto sa kanya out of nowhere. So ayun, after a few months, naglabas ng hatol ng R T C and sabi nila, mas kapani-paniwala yung version ng prosecution about sa transaction nila with the poseur buyer. Ayun, convicted si Nate at saka si Irvin for illegal sale of dangerous drugs.
Boy, what the hell, boy?
Binagsakan sila ng life imprisonment each, plus fine na tig five hundred thousand. Of course, hindi pa doon natapos yung hatol. Si Nate, may dagdag pa kasi guilty siya for illegal possession of dangerous drugs. So, bukod sa life sentence, meron pa siyang hiwalay na kulong na twelve years and one day minimum to fourteen years and eight months maximum, plus fine na three hundred thousand pesos.
Meanwhile, si Nika, si ate mo girl, maswerte kasi acquitted siya dahil may reasonable doubt. So, lusot siya sa kaso. So, ayan, dahil talo sila sa R T C, sina Nate at Irvin, hindi sila nagpatalo. Umapila sila sa Court of Appeals. Ang drama nila, sabi nila wala talagang buy-bust operation na nangyari at na-frame up lang daw sila. Plus, dinagdagan pa nila na hindi raw nasunod ng mga pulis yung chain of custody requirements. Ayan na naman tayo sa mga chain of custody requirements issue na yan. Oh my God, police, keep up! A year after that, boogs. Court of Appeals affirmed yung R T C ruling. According to them, solid daw yung chain of custody. From the moment na si P O one Arjo kumuha at nagmark ng sachet, labeled as Nate, Nate dash one at Nate dash two, hanggang sa pag-submit sa crime lab, tuloy-tuloy at malinaw daw ang proseso. Tapos, nung dinala pa sa court mismo yung mga ebidensya, properly identified pa. Kaya sabi ng Court of Appeals, intact at credible yung integrity ng crystals na ginamit as evidence. A few months after, the court dismissed the appeal of Nate and Irvin dahil hindi naman nila naipakita kung saan nagkamali ang Court of Appeals para ma-reverse yung decision nila. Of course, they weren't satisfied, si Nate at saka si Irvin. So, nag-file pa sila ng motion for reconsideration, insisting na sablay pa rin ng mga pulis sa tamang handling at custody ng mga nakumpiskang items. Taray, sana ganun din akong ka-assertive. Char!
What?
So, ang question, mga Vebs, whether or not na-observe ng prosecution yung proper handling at custody ng seized items para maging valid basis ng conviction ng accused. Ang sabi ng court, mga Vebs, they acquit. Kasi nga, sa mga kaso ng illegal sale at possession of dangerous drugs, like the previous videos natin, super importante yung mismong droga, siya yung corpus delicti ng kaso. Kung wala nun or questionable yung custody, wala talagang conviction. Dapat daw ma-establish ng malinaw yung chain of custody, which is number one, dapat i-mark agad ng apprehending officer yung nakuhang crystals. Number two, turn over sa investigating officer. Number three, dapat si investigating officer i-turn over sa forensic chemist para ma-examine, and yung number four, dapat masubmit ng chemist yung mismong item sa korte. Pero Vebs, based sa record ng kaso nila Nate at Irvin, nakita ng Supreme Court na may putol yung chain of custody. Eto na naman tayo! Kaya hindi pwedeng isustain yung conviction. Meaning, bagsak ang prosecution sa requirements. So ayun mga Vebs, ang unang stage sa chain of custody ay yung marking. Super crucial to kasi ito yung nag-guarantee na hindi mahalo, ma-switch, or ma-plant yung ebidensya.
Para ma-preserve yung integrity at value ng crystals na hawak nila kumbaga. Ngayon, sa kaso nila Nate at Irvin, sablay rin. Oo, sinabi ni P O one Arjo na minarkahan niya yung sachet na nabili niya with quote-unquote Nate, tapos yung dalawang sachet na nakuha niya sa frisking with Nate dash one at Nate dash two. Pero, walang detalye kung saan at kailan ginawa yung marking. Ang nakalagay lang sa affidavit niya is, quote-unquote, later marked daw yung crystals. Walang specifics, walang location, walang oras, at hindi rin ito na-clarify during open court testimony niya. At dahil hindi malinaw kung saan nanggaling ang marking, lumalabas na questionable yung handling ng crystals. Meaning, may chance ng tampering, switching, or planting of evidence. <gasps> Lo, super O A. So ayun, isa pa talagang sablay yung inventory at photography ng mga nakuha nilang crystals. By law, dapat gawin agad-agad after seizure. Ideally, sa mismong lugar ng hulihan. Pero kung hindi kaya, like delikado or may valid reason, pwede naman daw na gawin sa pinakamalapit na police station or office. Eh kaso, dito sa kaso nila Nate, ginawa yung inventory at pictorial hindi sa lugar ng arrest, kundi sa barangay hall pa. Ang lame ng rason ng mga pulis kasi hostile daw yung lugar. Pero hindi naman nila nilinaw kung ano exactly yung threat. Like, hostile saan? May nambabato ba ng bato? May crowd ba? Wala. General statement lang sila. Tapos, like the previous stories na ginawa natin, kulang din sila ng insulating witnesses. Like, by law, dapat andon either representative ng National Prosecution Service or ng media kasama yung barangay official. Pero again, like the previous stories, barangay official lang yung pumirma. At take note, hindi pa siya present nung actual seizure. Ang nakalagay pa sa stipulation, si Kagawad Ace is walang personal knowledge kung paano talaga nakuha yung drugs. Red flag! Questionable na naman yung integrity ng ebidensya. Kasi yung mga witnesses dapat nandun not just sa inventory kundi sa mismong hulihan. Kasi kung wala sila dun sa actual na confiscation, walang assurance na yung crystals na pinresent sa court, eh yun talagang nakuha. Sabi naman ng court, kung wala yung mga witnesses, hindi naman automatic na void agad yung kaso. Pero, dapat may malinaw at valid na reason kung bakit wala sila. At hindi lang basta excuse, dapat maipakita na yung mga police is nag-effort talaga para mahanap at madala yung witnesses. Hindi pwede yung simpleng linyang, eh wala pong available, tapos period, yun lang.
Kailangan may ebidensya na seryoso silang naghanap or nag-attempt. Kasi hello, usually may oras naman talaga silang para magplano ng buy-bust operation mula sa pagkuha ng tip hanggang sa actual na hulihan. So, dapat expected na nila na kailangan nilang sundin yung Section twenty-one procedure. Sabi ng Supreme Court, hindi pwedeng maging kampante ang mga law enforcers, lalo na't yung crystals mismo yung corpus delicti. Dahil palpak ang chain of custody, walang solid na ebidensya. Granted yung motion for reconsideration nina Nate and Irvin and they were acquitted sa mga hatol against them. Pinarelease sila kagad from detention unless may iba pa silang kaso. So what's the moral of the story? So yon mga day, kita nyo na, kahit gaano kalakas ang ebidensya sa papel, kapag palpak ang proseso, lahat pwedeng bumagsak. Hindi sapat na may nahuli, kailangan din tama at malinaw ang paraan. Kasi sa dulo, ang justice system, hindi lang basta tungkol sa pagpaparusa, kundi sa pagprotekta sa karapatan ng lahat, guilty man or inosente. Lesson dito, huwag kang kampante. Maliit na sablay sa procedure, pwedeng magbukas ng pinto para sa duda. At sa mundo ng batas especially, isang doubt lang, enough na para baguhin ang buong kwento. Ikaw, what's your story of second chances?